Iwan na lang tayo nito. Naputol yung video natin kanina, so kailangan natin mag-edit pa nito. Sabi nga alas 11, no? Ganyan lang. Malalaki lang siya, guys, kaya para malasahan natin na yung sibuyas. Parang feel ko kasi kumain ng may malasahan sila. Lalo pag nasa, ano tawag dyan, yung, basta, mag-ano tayo ng buto ng kamatis kasi magtanim tayo ulit. Magpunla tayo ng kamatis ulit, guys. Alam nyo guys, ako, kahit nasa amin sa probinsya, bihira lang kasi kami makabili ng mga ganito kasi malayo nga yung bayan sa amin. Hindi naman ganun kalayo. Isang sakay lang naman. Pero mas gusto ko yung pag gusto ko magluto, may nakukuha ako sa bakuran kasi masarap kasi pagka bagong pitas, di ba? Yan yung ginagawa ko rin sa amin. Yung nagtatanim ako ng kamatis, tapos ng kung ano, sili. Mas mahilig ako magtanim ng mga ano. Okay, let's go, guys. Dahil kulo na yung ating mainit na tubig, nalagay ko na yung bayabas. Di ko napakita kasi yan. Kanina naputol siya. Ayan. Lalagay natin yung kamatis kasi nandyan na si bayabas at ilaga natin siya. Ilaga lang natin si bayabas at si kamatis. Sunod natin si luya, tapos si sibuyas. Wait lang ha. Si luya muna. Kasi mahirap ha. Takmain si sibuyas na kami. Ito si sibuyas. Hayaan lang natin sila dyan malaga. Hiwain na natin yung ating talong at ang ating okra. Mayroon tayong fresh okra dito, no guys? Pasensya na kayo sa aking sakalan, ha? Kasi magulo talaga yung buhay niya. Yan.
Dahon.
Tatanim natin, ha?
Dahon.
Ay, oo nga, no. Kukuha pa pala tayo ng dahon.
Totoo na nga, manila ka karon na lang kuha.
Ayan. I forgot. Talong. Kuha pa pala tayo ng talbos ng kamote dun sa ating hardin, no? Para, uy, meron pang ano dito, oh. Sitaw. We have a sitaw, guys. Kahit papaano, may natira pa tayong sitaw. Ayan.
Mayroon pa tayong sitaw na magagamit. Kasi masarap din naman tong sitaw sa sinigang, no? Ano ka ba? Ay, sus, naputol. Ayan, guys. Meron tayong sinigang. Ay, yung sitaw. Kailangan lang natin putol-putulin ng ganyan kaliliit. Para dumami. Kasi pagka mahaba, ito konti lang. At saka yung talong natin. Yung talong natin, lagay natin sa tubig para hindi ma... Oh my God! Is it for Tyler na lang? Kasi mayroon siyang damages. Pag may damages, give it to Tyler na. Diba, guys? Mag-share ka ng blessing sa aso. <laughs> Pag walang damages, oh, it's yours na. Ayan, malinis ang talong natin. Hiwain na natin into four. Ayan.
Oh, hindi ko ka, ano ba,
Into four. Tapos, ito. Dalawang talong lang, guys, kasi yung isa na damages. Give it to Tyler na lang. <laughs> Okay, tapos hiwain natin into two. Tapos i-cut natin sa gitna. And then hiwain din natin into four again. Ayan. Four. So, the total is eight. Para na nag-mat na siya. <laughs> Nag-ano pa siya. O, ayan. Into four again. Kasi mas masarap pag kumain ng ganyan kalaki lang. Huwag yung so. Tapos yung okra natin, hiwain natin into three lang siya. Ayan. Like that. May okra pa tayo dito, pero hindi natin ubusin. Kasi ilalaga ni Madam Grace to. Kukuha lang tayo ng mga... Ay, ay, ubusin ko na. Ubusin na daw natin, guys.
Ano man, dulas-dulas.
Dulas-dulas. Ubusin na daw natin, guys. So, okay, sige. Cut natin into two. Pag malaki, guys, three. Pero pagka ganyang maliit lang, two. Cut mo siya into two. Kasi mas masarap pag may nalasahan kang okra. Yung iba kasi ayaw sa okra. So, hinihiwa nila ng ano. Ako naman, gusto ko siya ng ganyan.
Parang tunaw.
Oo. Ako naman ganyan lang, guys. Para pag kumain ka, ma-feel mo talaga na may okra sa kinain mo. Kasi na-feel mo siyang nandyan. Iba kasi hinihiwa ng maliliit. So, tayo hindi. Aarte ka pa ba? Eh, yan ang kailangan mo, di ba, guys? Ay, gurang naman eh.
Ang kulang. Ay, ganyan. Ano to?
Gurang na sad ni, oh. Gurang duwa.
Bulag to.
Gurang duwa. Itanim natin, guys, yung okra na matanda na. Pero may okra naman na tayo. Pero try lang natin kung mabuhay yan. Tapos, ihugas natin to, no? Para, ano, para lagay natin doon. So, habang tayo naglaga pa ng ating kamatis, sibuyas, tsaka yung bayabas natin, kuha muna tayo ng talbos doon sa labas, no? Okay, wait lang, guys. Let's go.
Hello, hello guys! Andito na tayo sa ating hardin at kukuha na tayo ng talbos ng kamote para mailagay natin sa ating sinigang. Pero before that, pitasin muna natin itong mga sili natin, no? Kasi baka mamaya maunahan na naman tayo ng ibon. Kasi alam nyo naman yung mga ibon dito. Ayan, nakukuha tayo na. Nakita nyo ba? Kumuha akong tatlo. Yan, mag-start na tayo manguha ng talbos. Yung dulo lang naman ang kukunin natin, guys. Kasi masarap yung dulo. Yan yung gusto ko, yung dulo lang. Ayan. Sarap siya. Hindi na tayo gagamit ng gunting. Parang gunting na rin naman tong kuko natin. Ayan. Diba? Madali pa. Yung dulo lang yung kailangan natin dito, guys. Nandito na naman sila sa ating ano, oh. Ating tanim. Kailangan tuloy. Linisin ko na naman to pag napunta ako dito. Ang gulo talaga to ng aking tanim. Kaaway-away na naman. Ay, may nakita na naman tayo dito maliit na sili. Kita niyo yan. Mamaya, igasa natin. Ang daming ano dito, oh, langgam, oh. Langgam na pula. Bilisan lang natin, baka kasi ma-overcook na yung ano natin doon. Sa bagay, nilaga pa naman natin yun. Hindi pa naman siya totally ma-overcook yung bayabas tsaka yung ating ano, yung mga sahog-sahog. Pero bilisan pa rin natin, di ba? Ayan ah. Ang sarap kasi nito. Sarap nito, guys. Totoo lang, gustong gusto ko to. Yung talbos ng kamote kaysa sa ano. Gusto siya. Ewan ko, basta gusto ko. Ito kasi, guys, may vitamins na rin ito. So, dapat, kaso lang ito mahal to eh. Pagka binili mo sa palengke, mahal to. So, ang ginawa ko, magtanim na lang ako kaysa naman bibili-bili ka tapos sabihin mahal, 'di ba? Tapos yung tali nito 20 pesos tapos ang liit, 'di ba, guys? Okay, tapusin ko lang to, guys, ha. Tatanggalin na rin natin yung mga sili dyan. Okay, see you later. Ay, hala, natumba pala kayo, guys. Hindi ko pala kayo na ano. Ayan, oh. Sorry ha, akala ko na ano ko na kayo. Ayan, pitasin na natin itong mga sili dito. Kaysa maunahan pa tayo ng mga ibon, di ba? May nakita pa ako dito isa. Isa na ba yun? Ayan, oh. Ilang piraso na yung nandyan.
Okay. Okay na ata to. Di ba? Okay, let's go na. Cook na natin. Hello guys, ito na yung nakuha natin. Hugasan na lang natin. Tsaka ito. Okay, yan lang. See you later again. Hello everyone! Naubusan kami ng gasol. Yan. Hindi natuloy yung ating laga. Sige, mamaya ulit. See you later again. Okay, yan. Lalagay na natin yung ingredients. Nalagay ko na kanina yung okra tsaka yung sitaw. So, ilalagay na natin tong main ingredients natin. Ay, may asin pala to, no?
Oo. Yung asinan mo.
Baka maalat, oo. Kalimutan ko. Hindi, hindi ko na inasinan. Yung tubig lang yung inasinan ko.
Ate, nga, ano na, hindi mo na maano kay.
Tingnan natin mamaya kung anong resulta. Tsaka ilalagay na natin yung ating talong, guys. Kasi yung talong medyo matagal din siya. Parang ganito lang din matagal. Tamang-tama lang yung ating sabaw sa ating isda kasi kung gaano siya karami, ganun din ang laki ng isda. Wait lang kasi may nakita ko. Lagay siya natin dito. Tama-tama yung pagkulo mamaya. Ihuli natin yung ating talbos. Diba, guys? Yan, tingnan nyo yung kulay niya, o kulay bayaba. Ay, ano na. Guava. Guava English yun, guys, no? Tapos tatakpan lang natin. Last na natin yung talbos, guys. Pero hindi pa natin natikman. Alam nyo, guys, masama akong tao. Kasi mahilig ako sa sili. <laughs> Mahilig ako sa sili. Ayan. Takpan natin ulit. Mamaya-maya na natin tikman. Okay, tikman na natin. Ala, ang bilis ah. <laughs> Uy guys, ang sarap! Matabang. Ang galing! Hindi siya lasang ano. Hindi siya lasang bayabas. Kulang. Kulang sa laga. Hindi kasi natunaw. Kunti lang. Kay gadali naman ta. Okay na sana yun. Ha? Kaya nga. Gadali man ta. Mahulat pa ta nga basi dugay-dugay, ara na sila. Gilaga ko naman to. Galing kay napatyan man abi ka ano, kalayo. Pag wala siya na tuloy-tuloy laga. Maagtan pa ta di karon ka mga pulis. Apreso pa ta.
Guys, no? Salamat na lang mo, guys. Kay marunong kita magtawag, ginatawag nga ano, guys, nga, ay, pacham-pacham. Pachamba-chamba. Agay, ginapaso ko. Ako taklob. Okay, last part of our sinigang. The talbos ng kamote, guys. Ay, wait lang ha. Wait lang, wait lang. Sige,
Hello. Ma. Yang saan sa kakain dyan panita? Ikaw sa lang doon? Sige, sige.
Ano daw?
Tumawag.
Tumawag ako para mahalin kayo. Ayaw niyo ba yun? Dahil, oh.
Hindi ka sa mga black pepper.
Okay, guys. Tapos na. Yun lang. Babush. Yahoo! Thank you so much for watching, everyone. Thank you, thank you sa ating Kuroda founder. Thank you, thank you, Ate Ana. And thank you so much to Master Worm. Yahoo!